Ayan guys, um, dalawa lang kami ng anak ko dito sa bahay at naisipan kong mag, mag-video. So, every Sunday, iyan yung aking um, nakagawian. Uh, nag, uh, papatugtog ako ng mga church songs and uh, pinakikinggan ko yung mga favorite songs ko sa sa church namin. And then, here comes the realization na dumadami yung mga regalo ko. Dati walo lang yan sila. Every Christmas, lagi akong nag-prepare ng uh, walong gifts para sa kanila. So, nagpe-prepare ako niyan. So, kasi may walo akong anak na nireregaluhan every Christmas. And then, every birthday din nila, nag, nag-prepare din ako anything, kahit na mura lang. Basta something uh, present na may feel nila na, oh, si mama nakalala sa akin. So, yun. So, this time, may mga pamilya na sila. So, unti-unti, umalis na sila sa akin. So, nakaramdam ako ng lungkot. Nakaramdam ako ng lungkot kasi dumadami na nga sila pero unti-unti naman silang umalis sa akin kasi nga nagkakanya-kanya na sila ng pamilya. In fact, ngayon dalawa na lang kami sa bahay. Yung isa nagkagala, yung isa stay in sa, sa work niya. So, uuwi siya ng Martes. So, doon kami sa anak ko mag-celebrate ng Christmas. Ah, ganun talaga buhay. So, dadating yung panahon na mag-iisa na lang din ako. Pero super grateful naman ako sa mga anak ko at natuto rin talaga sila. So, nagkakaroon sila ng sarili nilang buhay at nagiging matatag din talaga sila. So far for that, uh, thank you guys sa aking sa, sa inyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. Uh, someday, wish ko lang na may mag-viral sa mga ina-upload ko. So yun, so parang <laughs> moment ng nanay. Ayan, thank you guys sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye-bye.